Nakakatakot ba sa inyong isipin na dumating ang araw na hindi nyo na kayang gawin ang mga simpleng bagay na kasanayan ninyo? Yung tipong kailangan nyo nang umasa sa iba para lang makatayo, makakain, makaalala ng mga pangalan ng mahal sa buhay. Maraming Pinoy nakakasakit, nanghihina o nawawala ng pag-asa habang tumatanda at parang tinatanggap na lang na bahagi raw ito ng pagtanda. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi dapat ganito? Paano kung may sikreto para sa mga edad seventy pataas na masisigla, matalas ang isip at malaya pa rin sa kanilang mga gawin? Hindi ito tungkol sa pagiging super tao, kundi sa pagpapanatili ng ilang mahalagang abilidad na tinatawag ng mga eksperto sa kalusugan na panalo ka sa buhay kung kaya mo pa rin gawin. Sa video na ito, tatalakay natin ang limang bagay na ito. Hindi lang natin tatalakayin kung ano ang mga ito, kundi pati na rin ang mga simpleng paraan para mapanatili ninyo ang mga kakayahang ito hanggang sa pagtanda. Hmm, mahalaga ang bawat sandali at dapat nating pahalagahan ang bawat taon na dumadaan sa ating buhay. Kaya manatili kayo hanggang sa dulo ng video dahil may isang bagay akong ibabahagi na tiyak na ikagugulat ninyo. Ang unang kakayahan na nagpapahiwatig na panalo ka sa buhay sa edad seventy ay ang kakayahang maglakad ng malaya at mapanatili ang iyong balanse ng walang tulong. Isipin ninyo, ang simpleng paglalakad sa palengke para mamili, ang papunta sa simbahan tuwing linggo o ang paggala sa inyong hardin na hindi nangangamba na madapa. Ito ay napakahalaga para sa ating kalayaan at dignidad. Sa ating mga Pinoy, sanay tayo sa paglalakad. Simula pagkabata, naglalakad tayo papunta sa eskwelahan, sa bahay ng kapitbahay o kahit sa bukid. Pero habang tumatanda, dahan-dahang nawawala ang lakas ng buto at kalamnan at ang ating balanse ay nagiging hamon. Maraming mga aksidente sa bahay tulad ng pagkadapa sa hagdan o sa banyo ay nangyayari dahil sa kawalan ng balanse. Ang pagkawala ng balanse ay hindi lamang pisikal na panganib. Ito rin ay nagdudulot ng takot at pag-alala na siyang naglilimita sa ating mga galaw. Ang masaklap, kapag nadapa at nabali ang buto, lalo na ang balakang, madalas ay mahirap nang makabalik sa dating sigla at ang iba pa nga ay tuluyan ng napaparalisa. Kaya ang kakayahang lumakad ng walang tulong at mapanatili ang balanse ay isang sukatan ng ating kalayaan at kakayahang maging produktibo sa ating pang-araw-araw na buhay. Paano natin ito mapapanatili? Ang unang hakbang ay ang regular na paggalaw. Hindi ito nangangahulugang kailangan nating magbuhat ng mabibigat na timbang o tumakbo ng maratan. Ang simpleng paglalakad araw-araw, kahit fifteen hanggang thirty minuto lang, ay malaking tulong na. Maaari kayong maglakad-lakad sa inyong bakuran, sa parke, o kahit sa loob ng bahay. Ang mahalaga ay ginagalaw ninyo ang inyong mga binti at pinapagana ang inyong mga kalamnan.
Para sa balanse, may mga simpleng ehersisyo na maaari ninyong gawin. Subukang tumayo sa isang paa habang nakahawak sa pader o silya para sa suporta. Unti-unti, subukan bitawan ang pader at hawakan lamang ang inyong kamay sa harap ninyo. Gawin ito ng ilang segundo sa bawat paa. Ang isa pang ehersisyo ay ang paglalakad ng dahan-dahan, ilagay ang takong ng isang paa sa tapat ng dulo ng kabilang paa. Ito ay tinatawag na heel-to-toe walk at nakakatulong sa pagpapabuti ng balanse. Ang pagkakaroon din ng sapat na protina sa inyong dieta ay mahalaga para sa pagpapanatili ng mass ng kalamnan, hindi lang para sa mga bata o nag-ehersisyo ang protina. Ito ay kailangan din ng mga matatanda para maiwasan ang pagnipis ng kalamnan na tinatawag na sarcopenia. Kumain ng mga pagkain mayaman sa protina tulad ng isda, manok, itlog at munggo. Sa Pilipinas, napakaraming abot kayang pagpipilian. Ang pag-inom din ng sapat na tubig ay mahalaga para sa flexibility ng mga kasukasuan. Huwag kalimutang uminom ng tubig kahit hindi kayo nauuhaw. Pagiging hydrated ay nakakatulong sa bawat bahagi ng ating katawan na gumana ng maayos, kabilang na ang ating mga kalamnan at kasukasuan. Isipin nyo, hindi lang ito para sa inyong sarili, kundi para na rin sa inyong mga pamilya. Mas masaya sila makita kayong aktibo at malaya. Ang kakayahang lumakad ng walang tulong ay hindi lamang isang pisikal na kakayahan, kundi isang simbolo ng inyong kalayaan at pagiging produktibo. Kaya subukan nyo, kahit maliit na pagbabago sa inyong pang-araw-araw na gawin, tulad ng paglalakad-lakad o paggawa ng simpleng ehersisyo, ay malaki ang maitutulong. Para sa ating mga Pinoy, ang pagiging malaya sa pagkilos ay nangangahulugan ng kakayahang makipagkapwa-tao, makapaglingkod sa pamilya at makapaglibang. Hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa sakit, kundi tungkol sa pamumuhay ng isang masaya at makabuluhang buhay. Ngayon na napag-usapan natin ang kahalagahan ng paggalaw at balanse, dumako naman tayo sa ikalawang kakayahan na dapat nating pagtuunan ng pansin. Ang pangalawang kakayahan na nagsasabing panalo ka sa buhay sa edad seventy ay ang pagkakaroon ng matalas na isip o ang kakayahang makaalala ng mga kamakailang pangyayari, matuto ng mga bagong bagay at makipag-usap ng may saysay. Narinig na ba ninyo mga kwento ng ating mga lolo't lola na nakakapagkwento pa rin ng mga pangyayari sa kanilang kabataan ng detalyado? O yung tipong natuto pa silang gumamit ng smartphone o mag-internet sa edad seventy? Ito ang indikasyon ng isang matalas at aktibong isip. Nakakalungkot na maraming Pinoy ang nagkakaroon ng problema sa pag-iisip habang tumatanda, tulad ng pagkalimot ng mga pangalan o kung saan inilagay ang mga susi.
Minsan ito ay normal na bahagi ng pagtanda, pero minsan ito ay senyales na ng mas malalang kondisyon tulad ng Alzheimer's disease o dementia. Ang pagkawala ng memorya ay hindi lamang nakakapagpahirap sa ating sarili, kundi pati na rin sa ating mga mahal sa buhay. Mahirap makita ang isang kapamilya na dahan-dahang nawawala ang alaala, kakayahang mag-isip ng malinaw, kaya ang kakayahang mapanatili ang talas ng isip ay mahalaga, hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa ating patuloy na pakikipag-ugnayan sa mundo at sa ating mga mahal sa buhay. Paano natin ito mapapanatili? Ang utak, tulad ng ating mga kalamnan, ay nangangailangan din ng ehersisyo. Subukang gawin ang mga sumusunod. Una, magbasa araw-araw. Hindi kailangang komplikadong libro, kahit dyaryo, magasin o simpleng kwento ay makakatulong. Ang pagbabasa ay nagpapagana ng iba't ibang bahagi ng utak at nagpapatalas ng pag-iisip. Pangalawa, subukang matuto ng bagong bagay. Maaring ito ay isang bagong luto, isang bagong kanta, o kahit ilang salita sa ibang wika. Ang pagkatuto ng bagong kaalaman ay nagbubukas ng bagong koneksyon sa utak na nagpapatibay sa ating cognitive function. Halimbawa, subukang matuto ng isang bagong resipe ng adobo o kung paano maglaro ng sungka. Ito ay hindi lamang nakakatuwa kundi nakakatulong din sa ating utak. Pangatlo, maglaro ng mga laro na nagpapatalas ng isip. Maaring ito ay chess, checkers, crossword puzzles, sudoku o kahit simpleng card games. Ang mga larong ito ay nangangailangan ng strategic thinking at memory recall na nakakatulong sa pagpapanatili ng talas ng utak. Pang-apat, maging aktibo sa pakikipag-usap at social interaction. Ang pakikipag-ugnayan sa pamilya, kaibigan o kapitbahay ay hindi lamang nakakapagpabuti ng ating kalooban, kundi nakakatulong din sa pagpapanatili ng talas ng isip. Ang pagtalakay sa iba't ibang paksa, pagpapahayag ng ideya at pakikinig sa iba ay nagpapagana ng ating utak. Ang nutrisyon ay mahalaga rin para sa utak. Kumain ng mga pagkaing mayaman sa omega three fatty acids tulad ng isda, lalo na ang salmon, sardinas at tuna. Kasama rin ang mga gulay na may madilim na dahon tulad ng malunggay, kangkong at pechay na sagana sa antioxidants. Ang mga pagkaing ito ay nakakatulong sa pagprotekta ng ating utak mula sa pinsala.
Huwag kalimutang uminom ng sapat na tubig dahil ang dehydration ay maaaring makaapekto sa cognitive function. Bukod sa mga ito, mahalaga rin ang sapat na tulog. Ang utak ay nangangailangan ng pahinga para makapagproseso ng impormasyon at makapag-ayos ng sarili. Kung kulang sa tulog, maaaring maapektuhan ang memorya at pagtuon ng pansin. Kaya, subukang magkaroon ng seven to eight oras ng tulog bawat gabi. Ang pagkakaroon ng matalas na isip ay hindi lang tungkol sa pag-alaala ng mga bagay, kundi sa kakayahang patuloy na matuto, mag-isip at makipag-ugnayan sa mundo sa paligid natin. Ito ang susi sa pagpapanatili ng ating kalayaan at dignidad bilang individual. Sa Pilipinas, ang matatalas na lolo at lola ay madalas na pinagmumulan ng karunungan at payo sa kanilang mga apo at komunidad. Kaya, patuloy nating sanayin ang ating utak, alagaan ang ating sarili at huwag kalimutang maging aktibo sa pakikisalamuha. Kaya na pag-usapan natin ang kahalagahan ng matalas na isip, dumako naman tayo sa susunod na kakayahan na nagpapakita na panalo ka sa buhay. Ang ikatlong kakayahan na nagpapahiwatig na panalo ka sa buhay sa edad setenta ay ang kakayahang pangasiwaan ang inyong pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbibihis, pagluluto ng simpleng pagkain at paglilinis ng inyong personal na espasyo. Ito ay kilala bilang Activities of Daily Living o A D Ls. Isipin ninyo ang kakayahang maligo na mag-isa, ang magluto ng paborito ninyong tinola o adobo na hindi humihingi ng tulong, o ang linisin ang inyong silid na hindi nag-aalala. Para sa marami, ang mga bagay na ito ay simple at hindi pinapansin. Pero habang tumatanda, ang mga ito ay maaaring maging malaking hamon. Maraming matatanda ang unti-unting nawawala ng kakayahang gawin ang mga simpleng gawain na ito dahil sa pagnipis ng kalamnan, pananakit ng kasukasuan o paghina ng paningin. Ang pagkawala ng kakayahang gawin ang mga A D Ls ay madalas na nangangahulugan ng pag-asa sa iba na maaari magdulot ng kalungkutan, pagkabigo at pagkawala ng dignidad. Ayaw natin mangyari ito sa inyo. Kaya ang pagpapanatili ng kakayahang pangasiwaan ang inyong sarili ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng pagiging malaya at produktibo sa pagtanda. Paano natin ito mapapanatili? Ang susi ay ang pagpapanatili ng lakas at flexibility ng inyong katawan. Hindi ito nangangahulugang kailangan ninyong maging boksingero o marathon runner. Ang simpleng ehersisyo na nagpapalakas ng kalamnan at nagpapahaba ng mga litid ay malaking tulong. Halimbawa, subukan magbuhat ng mga maliliit na timbang tulad ng bote ng tubig na puno para palakasin ang inyong bisig.
Maaari ring gumamit ng resistance bands na nabibili sa abot kayang presyo. Ang paggawa ng mga simpleng squats kung saan nakaupo kayo at tumatayo sa silya ng paulit-ulit ay makakatulong sa pagpapalakas ng inyong mga binti at balakang. Ang paggawa ng mga gawain bahay tulad ng pagwawalis, pagpupunas o paglalaba ng damit ay maituturing na ehersisyo rin. Ang pagiging aktibo sa mga gawaing ito ay nakakatulong hindi lamang sa paglilinis ng inyong bahay, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng inyong katawan. Para sa flexibility, subukang mag-stretching araw-araw. Ito ay nakakatulong sa pagpapahaba ng mga kalamnan at pagpapabuti ng range of motion ng inyong mga kasukasuan. Maaari kayong mag-stretch ng inyong leeg, balikat, braso at binti. Ang mga simpleng yoga poses na kayang gawin ng mga matatanda ay maaari ring makatulong. Ang nutrisyon ay mahalaga rin. Kumain ng sapat na protina para sa pagpapalakas ng kalamnan at mga pagkaing mayaman sa calcium at vitamin D para sa malusog na buto tulad ng gatas, keso at mga gulay na mayaman sa calcium tulad ng malunggay at saluyot. Ang sapat na pagtulog at pagpapahinga ay mahalaga rin para sa pagre-repair ng kalamnan at pagpapabuti ng enerhiya. Ang kakayahang gawin ang mga pang-araw-araw na gawain ay nagbibigay sa inyo ng pakiramdam ng kontrol at kumpiyansa. Ito ay nangangahulugan na hindi ninyo kailangang umasa sa iba para sa mga personal na pangangailangan at mas nagiging malaya kayo sa inyong mga desisyon. Sa kultura ng Pilipino, ang mga matatanda na malakas pa rin gumawa ng mga gawaing bahay at magluto ay lubos na pinahahalagahan at nirerespeto. Sila ang nagiging haligi ng pamilya at inspirasyon sa mga nakababata. Kaya patuloy nating alagaan ang ating katawan, sanayin ang ating mga kalamnan, at panatilihing aktibo ang ating sarili. Hindi lamang ito para sa pisikal na kalusugan, kundi para na rin sa inyong mental at emosyonal na kapakanan. Ngayon na napag-usapan natin ang kahalagahan ng pagiging self-sufficient sa pang-araw-araw na gawain, dumako naman tayo sa sumunod na kakayahan na nagpapakita ng panalo ka sa buhay. Ikaapat na kakayahan na nagpapahiwatig na panalo ka sa buhay sa edad setenta ay ang kakayahang aktibong makilahok sa mga pagtitipon ng pamilya, makipag-ugnayan sa mga kaibigan at mag-ambag sa inyong komunidad. Ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kalusugan, kundi sa kalusugan ng inyong puso at isip, na siya ring batayan ng isang mahaba at makabuluhang buhay. Marami sa ating mga nakatatanda ang unti-unting nagiging malungkot at nakahiwalay sa lipunan habang nawawala ang kanilang mga kaibigan, lumalaki ang kanilang mga anak at apo, o nagiging limitado ang kanilang kakayahang lumabas ng bahay.
Ang pakiramdam ng pagiging nag-iisa ay nakakasama sa ating kalusugan at maaring magdulot ng depresyon at pagkakasakit. Sa Pilipinas, ang pamilya ay napakahalaga. Ang pagiging bahagi ng isang malaking pamilya at komunidad ay nakapagbibigay ng pakiramdam ng pagiging kabilang at nagbibigay ng layunin sa buhay. Pagbibigay Kaya ang kakayahang patuloy na makipag-ugnayan at mag-ambag ay isang tanda ng isang masaya at matagumpay na pagtanda. Paano natin ito mapapanatili? Una, panatilihing bukas ang linya ng komunikasyon sa inyong pamilya. Regular na tawagan ang inyong mga anak at apo o kung kaya, bisitahin sila. Ang simpleng video call sa kanila ay malaking bagay na para maramdaman ninyo ang kanilang pagmamahal at suporta. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong o magbahagi ng inyong mga saloobin sa kanila. Ikalawa, makipag-ugnayan sa inyong mga kaibigan. Maaaring magplano ng kapehan, tanghalian o simpleng paglalakad sa parke. Ang pagkakaroon ng mga kaibigan na makakausap at makakasama ay nakakapagpagaan ng kalooban at nakakatulong sa pagpapababa ng stress. Maaari ring magplano ng group chat sa mga kaibigan para patuloy kayong magkausap at magkabalitaan, lalo na kung malalayo kayo sa isa't isa. Ikatlo, maghanap ng mga oportunidad na makapag-ambag sa inyong komunidad. Maaaring sumali sa mga senior citizens organization sa inyong barangay, mag-volunteer sa simbahan, o magbahagi ng inyong kaalaman at karanasan sa mga kabataan. Sa Pilipinas, ang diwa ng bayanihan ay napakalakas. Ang pagtulong sa kapwa ay nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging kapaki-pakinabang at nagpapalakas ng inyong koneksyon sa inyong komunidad. Ang pagtuturo ng inyong mga apo sa pagluluto ng tradisyonal na pagkain o pagbabahagi ng inyong mga kwento at karanasan ay malaking bagay na. Bukod dito, ang pakikinig sa musika, pagsasayaw o paggawa ng mga sining ay nakakatulong din sa ating mental at emosyonal na kalusugan. Ang paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa inyo ay nakakatulong sa pagpapababa ng stress at pagpapabuti ng inyong kalooban. Sa huli, ang pagiging aktibo sa lipunan ay hindi lamang nakakatulong sa inyong kalusugan, kundi nagbibigay din ng kulay at saysay sa inyong buhay. Ito ang nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa at marami pa tayong magagandang bagay na maaaring gawin at ibahagi. Ang pagkakaroon ng malalim at makabuluhang koneksyon sa mga tao sa paligid natin ay tunay na napapayaman sa ating karanasan sa buhay. Kaya patuloy tayong makipag-ugnayan, magbahagi at maging bahagi ng ating komunidad.
Ngayon na napag-usapan natin ang kahalagahan ng social connections, dumako naman tayo sa panghuling kakayahan na magpapahiwatig na panalo ka sa buhay. Ang panghuling kakayahan na nagpapakita na panalo ka sa buhay sa edad setenta ay ang kakayahan makatulog ng mahimbing sa gabi at makakain ng paborito ninyong pagkain ng walang matinding problema sa panunaw. Ito ay tila simple, pero ang sapat na tulog at maayos na panunaw ay pundasyon ng ating kalusugan at kaginhawaan. Isipin niyo, gaano kasarap sa pakiramdam ang gumising na sariwa, ang pakiramdam matapos ang mahimbing na tulog, o ang makakain ng masarap na sinigang o lechon ng walang kinakatakutang pananakit ng tiyan o hindi pagkatunaw. Maraming matatanda ang nakakaranas ng problema sa pagtulog tulad ng insomnia o madalas na paggising sa gabi. Ang kakulangan sa tulog ay maaaring makaapekto sa ating enerhiya, mood at memorya. Kung kulang tayo sa tulog, mas mabilis tayo mainis, mas mahirap tayo mag-isip at mas madali tayo magkasakit. Samantala, ang problema sa panunaw tulad ng acid reflux, constipation o bloating ay pangkaraniwan din sa mga matatanda. Ang mga ito ay nakakapagpahirap sa ating pang-araw-araw na buhay at nakakapagdulot ng matinding discomfort. Kung hindi maayos ang ating panunaw, hindi natin lubos na nakukuha ang sustansya mula sa ating kinakain na maaring humantong sa kakulangan sa nutrisyon at paghina ng katawan. Kaya ang kakayahang makatulog ng mahimbing at makakain ng walang problema ay mahalaga para sa inyong pangkalahatang kaginhawaan at kalidad ng buhay. Paano natin ito mapapanatili? Para sa mahimbing na tulog, subukang magkaroon ng regular na schedule ng pagtulog. Matulog at gumising sa parehong oras, araw-araw, kahit weekend. Ito ay nakakatulong sa pagre-regulate ng inyong body clock. Gawing madilim, tahimik, at malamig ang inyong silid tulugan. Iwasan ang paggamit ng gadgets tulad ng cellphone o tablet bago matulog dahil ang liwanag mula sa screen ay maaring makasira sa inyong pagtulog. Iwasan din ang caffeine at alcohol, lalo na sa hapon at gabi dahil ang mga ito ay maaaring makagambala sa inyong tulog. Ang paggawa ng mga relaxing activities bago matulog, tulad ng pagbabasa ng libro, pakikinig sa malumanay na musika o maligamgam na paliligo ay makakatulong din. Para sa maayos na panunaw, ang unang-una ay ang tamang dieta. Kumain ng mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng prutas, gulay at whole grains. Ang fiber ay nakakatulong sa pagpapanatili ng regular na pagdumi at pag-iwas sa constipation. Sa Pilipinas, napakaraming gulay at prutas na sagana sa fiber tulad ng papaya, saging, malunggay at kangkong.
Uminom ng sapat na tubig araw-araw dahil ang dehydration ay isa sa mga pangunahing sanhi ng constipation. Mahalaga rin kumain ng dahan-dahan at ng maliliit na servings. Ito ay nakakatulong sa pagtunaw ng pagkain at pag-iwas sa bloating. Ang pag-inom ng mga herbal na tsaa tulad ng luya o peppermint tea ay maaaring makatulong din sa pagpapagaan ng panunaw. Mayroon kayong patuloy na problema sa panunaw, mahalagang kumonsulta sa doktor para sa tamang diagnosis at treatment. Tandaan, ang sapat na tulog at maayos na panunaw ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kaginhawaan, kundi sa pangkalahatang kalidad ng buhay. Kapag nakakatulog tayo ng mahimbing at komportable sa ating katawan, mas nagiging masaya, aktibo at masigasig tayo sa ating pang-araw-araw na gawain. Sa pangkalahatan, ang mga bagay na ito, ang kakayahang lumakad ng malaya, magkaroon ng matalas na isip, pangasiwaan ang inyong pang-araw-araw na gawain, magkaroon ng makabuluhang koneksyon sa kapwa, at makatulog ng mahimbing at kumain ng walang problema ay hindi lamang mga simpleng kakayahan. Ang mga ito ay mga pundasyon ng isang masaya, malaya at makabuluhang buhay, lalo na sa edad seventy pataas. Sa kabuuan, ang pagpapanatili ng inyong kalayaan at kalusugan habang tumatanda ay isang malaking tagumpay. Ang limang kakayahan na ating tinalakay ay hindi lamang mga indikasyon ng mabuting kalusugan, kundi mga susi rin sa patuloy na pamumuhay ng isang aktibo at masayang buhay. Tandaan, hindi kailangan ng malalaking pagbabago para makita ang epekto. Ang maliliit na hakbang, tulad ng regular na paglalakad, pagbabasa, paglilinis ng bahay, pagtawag sa mga mahal sa buhay, at pag-aalaga sa inyong pagkain at tulog ay malaking tulong sa inyong kalusugan at kaligayahan. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Simulan na ang pagbabago na yon. Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan at saloobin. Anong sa tingin ninyo ang pinakamahalaga sa limang ito? O meron ba kayong mga sariling tip para manatiling aktibo at malusog sa pagtanda? Ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nakita ninyong kapaki-pakinabang, paki-like naman at isubscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na content. Maraming salamat sa inyong panonood at tandaan, mabuhay ng buong buo sa bawat yugto ng inyong buhay.